twenty twenty-two pa gumagamit ng bisikleta papasok sa trabaho si Neil. Bagamat mayroong bike lane sa lungsod, tila nakikipagpatintero pa rin daw ito sa mga kasabayang sasakyan sa lansangan. Ang ilang motorista kasi, sinasakop ang mga bike lane.
Madalas, ah, pero paano yan, ah, palakasan ng loob yan. Pagka alam mo nasanay ka at saka tansyado mo naman, alam mo.
Maliban dito, problema rin ang kakulangan ng mga bike lane sa lungsod.
So yun basically, the rest is puro shared shared lanes. Hindi siya yung sinasabi niyo, bike lane, hindi. Shared lanes meaning sharing siya ng sharing between yung sa kotse at saka sa mga other ve- other types of vehicles din.
Kaya ang hiling niya at ng iba pa niyang kapwa siklista,
Hopefully maipasa na sa third reading yung kwan eh, yung micromobility ordinance. Matagal na kasi nakatenga yun eh. During the pandemic pa na, na start yun until na stuck siya sa until the second reading. So we're still waiting na may mga kwan, ma matakal na.
dahil sa mga problemang tulad nito, nais tulungan ng isang grupo ang pamahalaang lungsod sa pagdaragdag at pagsasaayos ng mga bike lanes sa lungsod. Ito'y sa kanilang programang Bilang Siklista.
Gusto namin i-challenge yung mga local government units, workplaces, tapos commercial establishments, yung mga private business sector na nagcha-champion ng bicycle-friendly, hindi lang infrastructure but also yung mga programs at mga initiatives.
Sinimulan ng grupo ang programa noong twenty twenty sa Metro Manila sa pagdami ng mga nagbibisikleta bunsod ng pandemya.
At doon, ang Baguio ay nanalo, inawardan ng bronze.
Sa kanilang pagsasagawa nito, matutukoy rin nila ang kabuuang bilang ng mga siklista sa lungsod. Mahalaga ito sa pagpapagawa ng mga bike lanes sa lungsod.
Kasi wala tayong national data actually um, na magpapatunay na merong mga siklista na gumagamit ng daan papunta sa trabaho, um, paggawa ng mga errands, pag-grocery, at minsan pagpasok sa eskwela. Last year, dahil sa bilang siklista, nagamit ng Baguio City yung number na yon to improve your bicycle lanes, to improve your bicycle programs. At from bronze noong twenty twenty-one, noong twenty twenty-three, naging silver na ang Baguio City. At sina-challenge namin ng Baguio City kung ready na ba kayong makuha yung top prize, which is the Katipunan Awards.
Sa huling datos ng grupo taong twenty twenty-three, nakapagtala sila ng one thousand two hundred thirty na kabuuang bilang ng mga siklista sa lungsod. ninety-eight point two seven percent dito ay mga lalaki at one point five seven percent naman ang mga babae. Pero malaking hamon ito, lalo pat limitado ang lawak ng mga kalsada sa lungsod.
Definitely, kasapulan nga manayunan tayo rita tapno adda ti interconnections ti dinarugrugyan tayo ngay.
Mm-hmm.
Nga, uh, nga bike lane, nga shared lane. Uh, uh, idi last time gamin, idi uh, City Council rin nga kwa nga Nga di agenda da is they are also asking us no kasano dayta. So we have to align it to the uh, shared lane, uh, bicycle lane, and then agi interconnect da and uh, in coordination with D P W H matlang yata some of the roads ket uh, part iti national road gamin. Isong uh, i-coordinate ni matlang daytoy.
Noong twenty twenty-one, gumastos ang pamahalaang lungsod na limampung milyong piso sa pagtatayo ng bike lanes para sa labing isang ruta sa lungsod at mayroon itong kabuang habang labing apat na kilometro. Alinsunod rin ito noon sa D I L G Memorandum Circular twenty twenty dash one hundred o ang pagsusulong ng cycling lanes at daanan ng mga tao. Kung magkataon, mas mapag-aaralan ng grupo katuwang ang pamahalaang lungsod sa paglalagay ng bike lanes sa mga lansangan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.